Hi guys! Good morning, afternoon everyone! Ayan, we're back here. Doon na naman si Tita Robles Kid Black. Ayan, at babalik. Ito na naman tayo sa panibagong new life, new destiny of life tayo. Ano naman tayo Ayan, sige. The video for today is Ipapakita ko na naman sa inyo yung bago kong room kasi nag-transfer na tayo. Wala na tayo doon sa bago natin Pero ang ah, hirap mag-transfer. Actually, wala akong dalang pag punta ko rito. Ayan lang. Oh. Ayan. Damit ko sa pang at pang -anak. Kasi yung kausap kong truck is uh, out of stock. Uh, out, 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 available na ngayon mamaya pa daw. Bukas pa raw kukunin yung mga things ko. So, kailangan kasi pumunta na rito para mag-prepare. Kasi aayusin ko pa itong room. Kasi, ito yung bago kong room. nagdadalawang isip ako kasi ito yung gagawin ko uh, sa negosyo. No? Um, um, ano natin ngayon? Um, ang online ko naman ngayon is mga gadgets naman tayo sa gadgets kasi yung dun sa aking online sa kapila medyo hindi na kami nagtatayang tindihan ayan, ko na rin yung ako ko kasi hindi ko ka nagbibigay ng tamang kasahod na ano ayan, pahirapan kasi katira niya is mababa yung kanyang cost ng kanyang mga online I don't care. Wala tayong pakialam doon. Aplikasyon niya magbayad sa kanila mga doon So, talagang ganun ang buhay. So, buti, pasalamat na, na tayo sa Diyos kasi nga, kapag uh, ka, ano tawa doon? Yung, yung daming mga problema ba? Ayan, yung, maraming ano, mga pagsubok ba? Pero kahit pa paano, meron pa rin opportunity na may magbibigay sa iyo and, hindi mo inaasahan, no? Ayan, sige, meron na akong dalawang room dito actually. Ito siya, Ay, maglilinis na ako. Eto kasi yung mga gamit ko, yung mga lahat ng gamit ko, ayan, sige. Malaki naman yung room. Ito balakong, bala ko, ito dito ako magtatayo ng mga ano ng mga shop dito no kaso ito kasi is maliit yung isa sabi nung amo ko ngayon dito daw muna ako maglagay ng maliit na shop ayan na online shop at ito na lang gawin ko muna ng room ito kwarto ko pwede rin pwede rin ako kasi magi-start muna kasi kami magi-start kasi yung mga gadgets nga naiwan ko doon sa bahay hindi ko na binitnet sabi ko doon sa amo ko hindi ko na binitnet yung mga gadgets kasi ang hindi ko kaya. Ito nga, nahirap na hirap ako. Tapos, tapos, ano pa, uh, ah, masyadong yung sa labas. Kahirap, ang ah, hirap magkumilos. At syempre, alam mo naman, nagmamadalian na ma lang yung pagkilos ko. Hindi ko pwede mabagal kasi may, may laban, may kalaban man ako sa labas. Kaya, eto, sa awa naman ang pag um, <coughs> hindi ka nakakasakit sa kapwa mo, may bibigyan ka naman ng na, ano ng mabilisang solusyon. Ayan, kaya dito, mag-uumpisa naman ako dito uli sa panibagong ano. Buti na lang at nakakuha ako. Akal pala, namit na ko lang siya sa ano, dun sa kaibigan ko. Ayan, sabi ko nga eh, may tao pa rin na kahit hindi ka kilala, ayan, bibigyan ka pagtiwalaan ka agad ako. Oh, nagulat ako eh, kasi isang, uh, wala pa yatang minuto, nagkakilala kami yan. Ayan, tapos, yun, kinabukasan, diniliver niya sa akin yung mga items, yung mga, mga laptop. Tiwala ka agad siya. Sinong tao magtitiwala sa inyo? Basta mga dayuhan pa. ba diba? Talagang pasalamat ako sa Diyos. Sabi ko nga, ganun talaga. Kaya, e, uh, sige, continue lang tayo sa life. Basta wala tayong ginagawa masama. Sige lang. Pipe lang tayo ng pipe. Sige, okay, tayo ay maglilinis muna. Ayan, ito yung aking video for the day. Mamaya, hindi ko ito sa matutulog dyan, nasa sahig. Wala, wala, wala ako. May, may mga plywood private naman. Pwede naman yung ito, itaob ko muna yung ano, yung, pwede naman yung oh, ko muna siya dyan, dyan ako tutulog. Sarado ko man ito. oh, de, pansamantala talaga ang buhay abroad ayan, thanks for watching, have a nice day God bless us all, don't forget to hit the subscribe button, ayan para sa niyo nyo po, ang hirap ng buhay na pinagdadaanan ko, kung alam nila love you guys